Ang makita natin ng ating mga anak na sila ay umaakyat sa mga stage para sila ay parangalan, para sila ay kabitan ng mga medalya, para sila ay parangalan, bigyan ng mga certificate. Walang katumbas na saya ng isang magulang. Lalo na't kung ito ay nagtataglay ng matataas na grado, hindi biro na achievement sa pag-aaral ng isang estudyante. Talaga namang sobrang katuwaan ang naibibigay ng isang anak para sa kanyang magulang. At yan ay hindi maikukubli ng isang magulang, hindi niya maitatago ang saya at katuwaan na kanyang nararamdaman. Yan ang isang magulang na wala siyang ibang hinangad para sa kanyang mga anak, maliban na lamang na sila ay mapabuti. Dahil sa sobrang katuwaan, kahit na yung walang pera, ipangungutang pa niya, makapamili lang ng mga pagkain para sa kahit kunti man lamang na salo-salo, kahit kunting paghahanda man lamang. Yan ang isang magulang, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Walang tumbas ang kaniyang katuwaan na kaniyang nadarama, na nakikita niya ang kaniyang anak, ang kaniyang mga anak na kanilang napagtatagumpayan ang isa sa mga pinapangarap sa mundong ito. Ganito po tayo minamahal ng ating mga magulang, mga kapatid. Ganito tayo kamahal ng ating mga magulang na wala silang ibang hinangad para sa atin maliban na tayo ay mapabuti. Yung tagumpay natin, sila ang mas higit na nakakaramdam nito, mga kapatid. Yung accomplishment, achievement na napagtatagumpayan natin, masaya tayo, subalit mas masaya ang ating mga magulang, mga kapatid. Wallahi al-azim. Yan ang ating mga magulang, mga kapatid. Huwag natin silang biguin na hindi natin mapagtagumpayan ang kanilang mga pinapangarap para sa atin, mga kapatid. Sa mga kabataan, huwag niyo pong biguin ang inyong mga magulang, sapagkat hindi biro ang sakripisyo na kanilang ipinamalas para sa inyo.
Ang mga magulang natin, sila lang yung mga likha ni Allah na para sa atin, na walang makakatumbas. Pag mamatay na ang ating mga magulang, hindi na sila mapapalitan ninuman. Walang makakatumbas sa pagmamahal ng magulang para sa kanyang anak. Walang makakatumbas sa concern ng magulang para sa kanyang anak, mga kapatid. Tandaan natin yan. <coughs> Tandaan natin yan kahit na magkaroon pa man tayo ng mga matatalik na kaibigan, mga kapatiran, wallahi, yung totoong magulang, yung kanyang concern sa kanyang anak ay walang makakatumbas. Hindi matutumbasan ng matalik na kaibigan. Pag mawalan na tayo ng magulang, nawala na yung mga taong totoong may concern sa atin, na kailanman ay hindi maiinggit sa atin. Yung kaibigan mo na yan, maaaring mainggit sa'yo yan. Pero ang magulang mo, kailanman hindi maiinggit sa'yo. Kailanman hindi sila gagawa ng ikakasama yo, ikakasama mo. Walang katumbas ang pagmamahal ng magulang para sa kanyang anak. Tandaan natin yan, mga anak, mga kapwa ko anak. Tingnan nyo naman yung mga sakripisyo ng inyong mga magulang. Walang matirik na araw, walang malakas na ulan sa kanilang paghahanap buhay. Maibigay lamang sa inyo ang magandang kinabukasan. Please lang, huwag niyo pong biguin ang inyong mga magulang. Pag wala na tayong mga magulang, wala na tayong matatawag na ama, wala na tayong matatawag na ina, wala na tayong matatawag na abi, wala na tayong matatawag na ummi. Wallahi mga kapatid, hinding-hindi matutumbasan ang magulang. Tandaan natin yan. Hihintayin mo pa ba na dumating muna ang panahon na mawalan ka ng magulang, saka mo pa marirealize, saka mo pa makikita ang kahalagahan ng iyong mga magulang, saka ka pa magsisisi? Nilalabanan mo ang iyong mga magulang, tinataasan mo ng boses ang iyong mga magulang. Hihintayin mo ba na mawalan ka muna ng magulang, saka mo itigil yung mga ginagawa mo na masamang pakikitungo sa iyong mga magulang? Kaya ka nila pinag-aral ay para ikaw ay mapabuti, hindi para magkaroon ng sungay at labanan ang iyong mga magulang. Hindi, mga kapatid.
Kaya sa mga graduates, sa mga mover, wallahi mga kapatid, kahit na hindi ka nagkaroon ng medalya, hindi ka nagkaroon ng mataas na grade, kung tinataglay mo ang good manners and right conduct, ang mabuting pag-uugali, kung natutunan mo yan, ang mabuting kaasalan at pag-uugali na siya ring itinuturo sa atin sa Islam. Siyang itinuturo sa atin sa Islam, mga kapatid. Wala pa yung DepEd, pinag-aaralan o kaya itinuturo na po sa atin ito ng Islam, itong G M R C, Good Manners and Right Conduct. Kahit na wala kang medalya, wala kang award, kung maiuwi mo para sa iyong mga magulang ang natutunan mo, good manners and right conduct, mabuting pakikitungo sa Diyos kay Allah, mabuting pakikitungo sa mga magulang, mabuting pakikitungo sa iyong kapwa, wallahi panalo ka. Wallahi panalo ka, kapatid. Hindi ka man nakabitan ng mga medalya. Kung naikabit naman sa iyong pagkatao ang iyong natutunan na mabuting pag-uugali, panalo ka, kapatid, ikaw ang panalo, wallah. Kaysa doon sa umabot sa isang kilo yung kaniyang medalya, sa dami ng naikabit sa kanya na medalya, subalit hindi niya napagtagumpayan na kaniyang maisabuhay ang good manners and right conduct, ang mabuting pag-uugali. Marami nga siyang naiuwi na medalya, pero wala siyang mabuting pakikitungo sa kanyang mga magulang. Wallahi, hindi yan ang panalo, mga kapatid. Hindi yan ang panalo. Huwag nating biguin ang ating mga magulang sa kanilang mga hinahangad para sa atin. So tandaan natin ito, mga kapatid, yung pagmamahal, yung concern ng isang magulang para sa kanyang anak ay hindi matutumbasan ninuman. Magkaroon ka man ng pinakamatalik na kaibigan, wallahi, hindi hindi niya matutumbasan ang concern, pagmamalasakit, pagmamahal ng isang tunay na magulang. Tandaan natin yan. Yung matalik mong kaibigan, maaaring may panahon, may oras na mainggit yan sa'yo at hilain ka pababa. Akala mo na kaibigan mo, yun pala ay hinihila ka pababa, naiinggit sa'yo. Ayaw niyang makita na ikaw ay nagtatagumpay. Naiirita siya sa iyong mga accomplishment, iyong mga achievement, kasi naiinggit sa'yo. Pero yung magulang mo, banggitin mo na sa kanya ang lahat ng achievement mo, ikwento mo sa kanya ang lahat ng accomplishment mo, lahat ng napagtagumpayan mo, Kung gaano ka natutuwa, mas natutuwa ang iyong magulang. Mas natutuwa ang iyong magulang. Ang ating mga magulang, sila lang yung taong magiging kampante tayo na ikwento sa kanila ang ating mga accomplishment, ang ating mga achievement, na hindi tayo matatakot na baka mainggit sila, wallah. Pero sa ibang tao, na mag-alanganin ka pa, ah, baka kung ikwento ko ang aking achievement, ah, baka mainggit ito. Pero yung mga magulang natin, hindi-hindi tayo mag-aalangan. Kaya, ang pagmamahal at concern sa atin ng ating mga magulang ay hinding-hindi natin makikita sa ibang tao. Mga anak, mga kapatid, huwag niyong hintayin na mawalan muna kayo ng mga magulang saka niyo pa mauunawaan. Saka niyo pa mauunawaan ang payong ito. Saka niyo pa marirealize ang payong ito, mga kapatid. Hihintayin niyo ba na magsisi muna kayo? Tama nga yung sinabi ni Ustad. Ay nao, tamang-tama yung sinabi ni Ustad. Tanungin natin itong mga nawalan ng mga magulang kung ano ang nararamdaman nila ngayon. Saka pa ba natin ma-appreciate ang presensya ng ating mga magulang pag wala na sila? Mga kapatid ko, mga kapwa ko, mga anak, napakaarapan tano aki sa mga lokos tano. Huwag natin silang biguin sa kanilang mga hinahangad para sa atin. Sa mundong ito, higit lalo sa kabilang buhay. Mga kapatid at magulang sa pananampalatayang Islam, para sa mga kapwa ko magulang naman ang mensaheng ito. Huwag nating hayaan na tangi sa mga makamundong bagay lamang tayo matutuwa. Tanging sa mga accomplishment na para lang sa mundong ito o kaya hanggang sa mundo lang ito, tayo matutuwa o kaya magiging proud sa ating mga anak. Sikapin natin o kaya mas sikapin natin bilang mga Muslim na mananampalataya. Sikapin natin na hindi lang tagumpay sa mundong ito ang maunawaan ng ating mga anak. Ang maiparating natin sa kanila o kaya maipaunawa natin sa kanila. Sikapin din natin na maipaunawa natin sa kanila ang tagumpay na pang-akhira. Kaya makakakita tayo ng mga anak. <clears throat> Pagkatapos arugain ng kanilang mga magulang, nakapagtapos yung mga anak na ito, nakakuha ng degree, nakakuha ng trabaho, iniwanan ng kanilang mga, mga magulang. Bakit nangyayari ang mga ito, mga kapatid? Dahil sa hindi pinagsumikapan ng magulang o kaya siya'y nagpabaya na maituro sa kanyang mga anak o kaya mapag-aral man lamang ang kanilang mga anak sa pag-aaral na Islamiko. Sapagkat ang tunay na diwa ng pagiging mabuting tao, mga kapatid, ay sa Islam lamang natin mauunawaan. Sa Islam lamang natin mauunawaan ang totoong diwa ng pagiging mabuting anak sa kanyang mga magulang. Tandaan natin yan, mga kapatid, sa pananampalataya Islam. Yan, mga kapatid sa Islam, huwag tayong magpabaya. Huwag nating hayaan na dito lang tayo ma-proud sa makamundong buhay na ito. Pagsumikapan din natin na insya Allah sa kabilang buhay ay magiging proud din tayo sa kabilang buhay na nagkaroon tayo ng mga anak. Nagkaroon tayo ng mga anak na napakinabangan ng mga kamusliman, mga tao, napakinabangan ng Islam. Yan ang totoong pagka-proud, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Tandaan natin na ang lahat ng mga pinagsumikapan natin na makamundo dito sa makamundong buhay na ito, kung hindi natin yan magagamit sa kaluguran ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang lahat ng ito ay walang saysay sa kabilang buhay. Lahat tayo ay mamamatay. So yung mga pinagsusumikapan natin ngayon, lahat ng ito, kung wala itong kinalaman sa Islam, kung wala itong kinalaman sa kaluguran ni Allah, wallahi walang saysay ito. So mga kapatid, mag-isip-isip tayo. Walang masama, lagi natin itong ipinapaunawa. Walang masama na hangarin natin ang mga mabuting pangarap dito sa mundong ito. Pero wag natin kakalimutan, ang pinakamataas na dapat na pinapangarap natin na yun ay ang tayo ay makapasok sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag tayong uh, maloko, malinlang sa mga palamuti ng mga makamundong buhay na ito, mga kapatid. Naway gabayan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala.